Alright, ayan. So, yun ang taas. Oh. Hmm, drive-thru.
twenty, twenty-one. Yes, man. Pamparam, pam, pam.
So, kuya, bigyan mo nga yan ng uh, kahit twenty pesos man lang. Isang piso.
Ayun mo, ikaw, ako kayo sa bata, kay, ikaw, ikaw sa matanda.
Bigyan natin yun. Oh, ano man yung si kuya.
Ikaw sa bata, ikaw sa matanda eh.
Tama na lang.
So, may barya pa ako dito yun.
Okay mo si kuya.
Sige, doon na lang paglabas.
Dito, ah, traffic.
Ano, labas, angat mo ng ulo.
Hindi, naka-stop pa tayo. Maharang ang daan eh.
Stop and go. It's my life.
Kung pwede lang sana po.
Tay!
Kung pwede lang sana, no? Kaya tayo, pangbili ng, ano, pambili, pambili ng kape. Ah.
Welcome.
Huwag mo sigarilyo tayo, ah. Okay.
Wag bisyo.
Ah. Yo, what's up? Alright guys. At ito nga tayo narito ngayon sa may Trinidad. Ayan. Sa may uh, Baliuag, Bulacan. Alright. Ito yung una nating uh, biyahe. Ayan, ito yung ating panibagong biyahe sa araw na to. So guys, ito yung drive-thru. Ayan. At yung nakikita nyo yung tulay na yan. Ayan. Yan yung mga na, uh, highway. Ayan, yung patungo ng uh, uh, Guiguinto. Ayan, patungo na Cabanatuan. Ayan. Diyan sila dumadaan. Alright. So yun guys, nandito nga tayo sa may uh, Jollibee na Trinidad. Alright. So yun guys, let's go.
Tayo, nakita yung isa pag-usapan.
Ano? Bakit?
Ako na
Heto ang aking panibagong biyahe. At ito nga, ako'y narito ngayon sa may Trinidad, sa may Baliuag, Bulacan. At ang tulay nito na inyong nakikita ay patungo ng San Ildefonso, San Rafael, Bulacan, maging ang Nueva Ecija at Cabanatuan. At ito nga, ang Chicken Joy Philippines Best Tasting. At dito tayo ngayon sa may drive-thru na ito na inyong nakikita. At habang ako'y pangsamantala na naghihintay sa may chicken nito or yung sa manager nito, ay heto ay akin munang inikot itong Jollibee nito ng drive-thru. At dito nga sa may Baliuag, Bulacan. Ilang segundo pa lang sa aming pag-aantay ay heto at nag-umpisa na kami na mag-unload ng produkto nitong si Jollibee.
Ito pa lang ang una namin drop dito sa may Baliuag, Bulacan, dito sa may Trinidad. At ito nga ay medyo may kaluwagan itong aming sasakyan dahil ilan lamang ang kailang order. Heto ang aking gawain sa araw-araw. Lahat ng mga store ni Jollibee ay aking pinupuntahan. Kaya lagi kong nakita ang ngiti at kasiyahan nitong si Jollibee. Ito ang kailang order nila, kaya maaga pa lang kami nakatapos na dito sa store na ito ng Jollibee.
So yun guys, so next na pupunta namin ngayon ay dito sa may uh, along highway pa rin ng Jollibee. Ayan, dito pa rin sa Trinidad, sa may Baliuag. So ayan guys, samahan nyo ako. Let's go.
Trinidad. Trinidad.
Trinidad, Trinidad. Ba't pares na ba Trinidad?
Oo.
Trinidad saan? Ano ko isa na Trinidad?
Doon na.
Doon niya Trinidad, hindi ano?
Ah, Trinidad. Oo, bago. Same lang sila address. Kaso nagka, ano, yung sa, ano lang, customer number.
Magkagulo-gulo. Sabi siya.
Dito, seventy-one, sa kabila, ano, ninety.
May tulay.
Eh, ito naman yung tulay, ah.
Ah.
Greenwich, eh. Wala pang Greenwich ka.
So yun guys, punta tayo ng ano, Doña Trinidad dito sa may highway ng ano, ng uh, Baliuag. Alright, itong dadaan namin patungo ng ano, ng Cabanatuan. Ayan. Patungo ng San Rafael, San Ildefonso.
Gapan.
Ayan.
Yun. San, San Juan.
Right. San Juan ba? San Juan dito.
Ah, wala ba?
Sa Manila yun.
Galing ah.
Let's go!
Pagkatapos namin dito, ang next na punta namin ay ang Doña Trinidad, dito pa rin sa along highway na ito ng Baliuag, Bulacan. At ito, ang entrance na ito ni Jollibee. At dito kami ngayon sa may ilalim ng tulay na ito. Habang ako papalabas dito sa may entrance ng Jollibee ay aking napansin itong si tatay. Kanya pa nag-aabang sa mga tao na kanyang pinaglimusan. Ako na may naawa sa kanya at aking ang pinabigyan kahit pangtawid gutom lang niya.
Ay, life.
Pwede lang sana po.
Tay!
Pwede lang sana, no?
Ito tayo, pangbili ng ano, pambili, pambili ng kape. Ah.
Welcome.
Huwag mo sigarilyo tayo ha. Okay.
Magbisyo.
Ah.
Laking tuwa itong si tatay, kaya ito ay kaway ng kaway sa amin at nagpapasalamat sa amin dahil siguro siya ay kanya pa nag-aabang ng mga tao na magbigay ng palimos sa kanya pero hindi siya pinapansin. At ito nga, kami ay patungo na ng WalterMart.
Wala pala stoplight dito eh. Diretso lang. Diretso, diretso. Diretso, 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 diretso.
Itong tulay na to na aming tinatahak ay highway at kapag kumanan ka ay patungo sa proper nitong Baliwag. At heto, sa kaliwa naman ay patungo ng Candaba. At nakatapos na kami sa unang drop namin. Ay heto, next na punta na namin ngayon ay ang WalterMart dito sa along highway na ito ng Baliwag. At dito nga sa may Doña Trinidad. At napakahaba pala ng tulay na ito na aming binabagtas palabas ng highway. Bago kami makarating sa WalterMart ay aming nadaanan ang mahabang tulay na ito. At ito nga, kapag diretso mo ay patungo ng San Ildefonso, San Rafael, San Miguel, maging ang patungo ng Nueva Ecija at Cabanatuan. At ito nga, aking binabagtas ang daan na ito.
No? Wala, loko na. Hi. <laughs> Oras hindi sa oras eh. <laughs>
Maging itong kasama ko ay walang kahilig-hilig sa babae. Kaya ito, nakita ng babae na tumatawid ay kanyang kinaway. Ito ang pangalawa naming pupuntahan at dito nga sa WalterMart na ito, narito nakapwesto ang Jollibee. Dahil nga lahat ng Jollibee ay aming pinupuntahan at aming dinideliveran ng kailang manok at walang iba kundi ang Chicken Joy. At ito nga ay aking nakita ang kulay dilaw nito. At ito nga ang kulay ng WalterMart. At dito kami ngayon papasok sa dumaan at pumasok na private na ito.
fifty kilometers pa.
Ay. Walter. Walter.
Yes, man.
Ay, mismo din pala. Jollibee na to.
Mona Lisa. Order here.
Malayo pa lang ay kita ko na ang ngiti nitong si Jollibee dahil nga bida ang saya kapag ikaw ay pumunta sa Jollibee. At heto, dito kami ngayon pupunta sa Jollibee na to dahil narito sa WalterMart ang Jollibee. At dito kami tutungo at magde-deliver ng mga produkto nila. At heto ay aking nakita ang entrance na ito ni Jollibee. At dito dumadaan ang mga customer nila. Madalang pa lang ang tao dito. Kaya heto, silag na silag ang salamin na ito ni Jollibee. At wala pa silang gaanong customer dito. May kalawakan din pala ang WalterMart na ito. At ito nga ay katabi ng highway.
So yun guys, dito tayo sa may WalterMart ng uh, highway dito sa may uh, Doña Trinidad sa may uh, Baliuag. Alright. So dito nga tayo sa may uh, receiving area nila. So yun guys, samahan nyo ako at patuloy na uh, patuloy nyo ako samahan sa aking mga biyahe. Alright. So yun guys, at Happy New Year sa lahat. Ayan, two thousand twenty-four na. So yan, sana uh, patuloy nyo akong samahan at patuloy kayong nakasubscribe sa channel na to. Alright. So yun guys, let's go.
Ito ang National Highway ng Baliuag. At ito nga, narito kami ngayon sa may WalterMart dahil narito ang Jollibee nakapwesto. Malawak din ang kailang parkingan dito. At ito nga, ang mga gwardiya dito umiikot at nagroronda sila. Dahil sa maaga pa lang at kabukas pa lamang nitong si WalterMart. At ito nga aking nasilayan ang ngiti nitong si Jollibee. Bidang-bida ang kanyang kasiyahan. Ito ang drive-thru ni Jollibee. Akala ko ay may basement ang WalterMart at dito ang daanan. Pero hindi pala.
Muli naman akong biyahe at ako nga ay tutungo sa S M Baliwag. At heto, ang WalterMart nito ay akin ang lilisanin. Maging itong si Jollibee na aming pinuntahan. At dito nga nakapwesto si Jollibee sa iba nito. At ito nga, at kami lalabas dito sa highway nito na patungo ng S M Baliwag. Kailangan ko magdahan-dahan sa pagtawid dito dahil nga maraming mga sakyan ang dumadaan dito dahil highway ito. At kapag kumanan ka rito ay maaari kang mapadpad sa San Miguel, Bulacan, maging ang Nueva Ecija, Cabanatuan, San Ildefonso at San Rafael. At heto nga, ako'y kumaliwa sa highway na ito. Heto ang lawak ng WalterMart. At ito, dilaw na dilaw ang kanyang kulay. At heto nga, at amin ang lilisanin ang WalterMart na ito, maging itong si Jollibee. Pagkalipas namin sa WalterMart ay dito naman kami ngayon tutungo sa S M Baliwag. At ito nga, away na ito ay patungo ng bypass nitong Baliwag, maging ang Pulilan, Guiguinto at patungo ng N L E X. Yun nga lang, hindi gaanong kagandahan ang daan nito na aking binabagtas. Muli kong dadaanan ang tulay na ito. Kanina ay nasa ilalim kami, ngunit ngayon naman ay ibabaw ang aming dadaanan. At dito pa rin tayo tutungo sa S M Baliwag. May kabaan din pala ang tulay na ito. At ito ay madadaanan mo kapag ikaw ay tutungo sa S M Baliwag. At ito, aking natanaw itong si Jollibee. At dito kami kanina nagmula. At ngayon ko lang nakita, nakatabi pala ni Jollibee itong Pure Gold na ito. At ito, kami ay lulusong na sa tulay na ito. At malapit na kami sa entrance nitong si S M Baliwag.
Dito sa may S M Baliwag ay pangatlong store ng Jollibee ang aming pupuntahan. At heto nga ay malapit na kami dito sa may S M Baliwag. At heto, aking din napansin itong si McDonald ay napakalawak din pala nito. At ito nga ay aking pinagmasdan habang ako'y nagmamaniho patungo dito sa may S M Baliwag. Buti nga lang at walang traffic sa ngayon dahil minsan ay matraffic dito kapag ito ay aking nadaanan. Aking ang naibahagi na ito sa inyo. Subalit ang pagpasok dito sa loob ng S M Baliwag ay hindi ko pa naibahagi sa inyo. At ito nga, ako'y tutungo ngayon dito sa loob ng S M Baliwag at aking itong ipapakita sa inyo. Kaya't ako'y inyong samahan hanggang sa pagkatapos ng episode na to. At ito nga ay huli kong pupuntahan ang S M Baliwag at sa kanang bahagi nito ay ang terminal. Heto nga, at aking ang napansin itong entrance na ito at ako'y papasok dito. Ngayon pala ako papasok sa loob ng S M Baliwag na ito. Kaya't heto, ako'y nangangapa pa at ako'y magtatanong sa mga gwardiya rito kung saan nga ba ang R D O dito.
Level two.
Bahay yata na. Rio, tama ko Rio.
Boss, sa po R D O? Delivery. Ito po. R D. R D. Ay, gadi gadi.
Greenwich.
Green grass of home. Bayad na to. Pustahan.
Greenwich. Greenwich.
Diretso, diretso daw, diretso. Diretso, diretso. Sugutan mo. Pero,
Pagkatapos namin magtanong, kami ay dumiretso at dito nga ay tinuro kami ng gwardiya rito. Padiretso ang R D O nito dito sa may likuran. At heto, aking binabagtas ang likod nitong S M Baliwag. At dito rin pumaparada ang ibang mga customer nitong S M Baliwag. At heto nga ay aking napansin, malawak din pala ang likod nito. At heto, dito rin ang mga ibang delivery sa kaliwang bahagi ko. At dahan-dahan ko ang binabagtas ang likuran nito. Medyo may kurbada rin kaya't dahan-dahan akong nagmamaniho pakaliwa.
At may mga bakanteng lote rin pala dito. At heto, ako'y malapit na sa R D U. At heto nga ang likuran nitong S M Baliwag. Napakahaba din pala nito. Akala ko ako'y nasa S M Megamall na. Hindi pala. Dahil ang S M Megamall ay napakalawak rin. At dito nga ang R D U nila. At dito ako paparada sa likuran ng sakyan na to. At ito ang mga delivery ng mga reefer van. Habang ako'y naghihintay sa aking kasama, ay heto, napansin ko itong aming kasabay, itong ating mga kapwa biyahero. At nagde-deliver din pala sila dito. At ang dinedeliver nila walang iba kundi si Chowking. Wala pa itong aking kasama, kaya heto, aking pinagmasdan ang delivery nito. At ito rin ang kailang gawain sa araw-araw, ang pag-deliver ng mga produkto nitong si Chowking naman. Wala silang alam ay pinagmasdan ko na sila. At heto, ang ilan naman nagde-deliver dito sa may S M Baliwag.
Alright guys, tayo nga ay narito ngayon sa may S M Baliwag. Ayan, kakatapos lang natin sa may uh, Jollibee ng Doña Trinidad along highway. At uh, doon nga sa may WalterMart. So ayan guys, at dito nga tayo sa may R D U ng uh, Baliwag sa S M. Ayan, so ito yung huling drop natin. Alright. So ayan guys, at ako nga ay narito sa S M neto ng Baliwag. Ayan, ito nga ay aking inikot. Ayan, at kapasok ko lang dito sa loob ng S M Baliwag. Ayan, so dito lang tayo sa labas. Hindi tayo pupunta sa loob ng uh, S M. Ayan, so wala tayong budget. <laughs> So guys, ayan. At sana ibigyan nyo na akong budget. At para tayo ay, para naman ako magkapera na. <laughs> So ayan guys, joke. Joke lang guys. So ayan, so mga kabiyero, at uh, ito nga, ako narito sa may S M uh, Baliwag. Ayan, sa may R D U. Along highway lang to. Ayan. At ito nga, kapag diniretso to, ay patungo ng uh, Pulilan, um, Baliwag Bypass, yung patungo ng uh, N L E X. At uh, siyempre, patungo ng Guiguinto. Ayan. So ayan guys, at uh, ako'y magpapaalam na. Ayan, see you later. At sana samahan niyo ako sa aking mga biyahe. Ayan. So, ito yung aking biyahe for today. Dito sa may Bulacan, sa Baliwag, Bulacan. Alright. So, ayan guys, maraming salamat and bye-bye.
Bago pala ako magpaalam sa inyo, ay nais ko palang ibahagi muna itong lawak nitong S M Baliuag, maging itong likuran nila. At heto nga, habang ako'y nakaantabay dito at nag-aantay sa aking kasama, ay aking pinagmasdan ang lawak nitong likuran. At heto nga, bago ako magpaalam ay nais kong ibahagi ito sa inyo. At heto ay aking napansin itong napakalawak ng parkingan nila sa kanan bahagi ko na aking nakikita. At itong sa kaliwa ay ang mga delivery dito sa may R D U. At dito na nga yung aking kasama. At kami nga ay lalarga na. At kami naman ay tutungo sa aming garahe upang magpahinga. At heto ang likuran nitong Baliuag S M. At ito ang ibang entrance dito sa may likuran. At heto nga, aking binabagtas itong palabas nitong S M Baliuag dito sa may Bulacan. Napakalawak pala nito. At itong mga ilang mga nakaparking dito ay ang mga pumupunta dito sa loob ng S M Baliuag. Balak ko sanang pumunta rito, ngunit wala akong budget.
Galing ah.
Dito rin pala nakaparada ang ilang mga tricycle na may mga sidecar. Galing naman, hindi tulad ng ibang mall na halo-halo ang kailang parkingan. Heto ang ibang parkingan dito, napakalawak pala talaga. At dahan-dahan na akong kumakaliwa dahil medyo kurbada yung daan. Dito ang papalabas sa may highway kung sakaling ikaw ay pabalik na sa iyong tahanan. May mga tawiran din dito kaya kailangan mong pagbigyan ang mga taong tumatawid dito. Habang ako'y malapit na sa highway ay aking nakita ang parkingan nila dito. Napakalawak pala talaga. At heto, ako'y dahan-dahan ng malapit na makalabas at aking ang matagpuan itong highway nitong Baliuag, Bulacan. At bago ako marating sa labasan, ay heto, nakita ko ang booth na ito. Dito nagbabayad ng mga sakyan na pumaparking dito sa loob ng S M Baliuag. Akala ko ako ay magbabayad, hindi pala. Siguro libre ang mga delivery dito. Dito rin pala ang pasukan. Akala ko ay labasan lang. Kaya dito sa aking pagkanan ay ito ang highway na ito. May footbridge din pala sila dito. At ito nga ay aking napansin habang ako'y papalabas dito sa S M Baliuag. Dahil ito yung highway. At ito nga ay patungo ng Cabanatuan at Nueva Ecija. Itong aking pinakita sa inyong view na to.
At dito sa kanan naman ay patungo ng Baliwag Bypass, maging ang Pulilan, N L E X at Guiguinto, Bulacan. Eto mga kabiyahero, hanggang dito lang at maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa channel to. Bye-bye!